Gaano Kalayo ang Kaya Mong Lakarin para sa Pera? Susundan natin dito ang isang grupo ng mga teenager na sasali sa isang contest kung saan pwede nga silang manalo ng maraming pera. Simple lang yung kailangan nilang gawin, kailangan lang nilang maglakad ng maglakad at kung sino ang pinakahuling matitira sa kanila ay siyang mananalo at mag-uuwi nga ng mga pera. Noong una, okay naman yung contest until dito na nga sila mababalot ng takot nang isa-isa sila mabawasan dahil nga sa ilang huminto sa paglalakad. Kaya naman sa mga susunod na oras, dito na nga nila titiisin yung mga sakit na nararamdaman nila, yung mga kaba at takot kung saan may mga ilang susubok na tumakas at may ilang maglalakad lang na maglalakad hanggang sa bumigay nga yung mga paa nila. Title ng movie, The Long Walk. Kung fan kayo ng Hunger Games or Squid Game, then paniguradong magugustuhan nyo to. Sa mga mahilig mag-walking or mag-jogging dyan, magpalista na kayo. <laughs> Lalo na yung mga mahilig sumali sa mga prosesyon tapos nakapaa lang, ito na yung calling nyo. <laughs> Ready nyo na yung Strava nyo. <laughs> Kung ako siguro sasali dito, papakinggan ko yung twenty-four hours na compilation ni David Goggins. <laughs> Sabi ko, "Who's going to carry the boats?" <laughs> Etong movie na to ay base nga sa novel ni Stephen King na marami na siyang mga novel na ginawang mga movies katulad ng It, The Shining, Cujo, Carrie, fourteen oh eight, Pet Sematary, The Mist at marami pang iba. Personally, medyo fifty-fifty ako sa mga movie adaptation ng mga novel ni Stephen King, pero yung mga nabanggit ko, yun yung mga medyo goods naman sa akin. Feeling ko magugustuhan ko to kasi I like more yung parang grounded nga na story niya, and since parang wala namang supernatural stuff here, parang mas malaki yung chance niyang maging maganda talaga yung story. I really wish na walang mga monster or supernatural stuffs na mangyayari dito, but only a display nga ng mga real horrors committed by humans kasi I think it's enough to make a compelling story for this film eh. Share ko lang din pala, title pa lang and synopsis nito, medyo naalala ko na yung nangyaring Death March dito sa Pilipinas eh. It's interesting paano mukha nga sila mga sundalo and mukha tong during or after war, and ang theory ko nga dito nung una ko napanood, para sila mga P O Ws or prisoners of war na pinarusahan ganon. Pero ayun, according online, hindi naman pala talaga sila pinilit sa may larong to, contest lang din talaga to, and aware sila doon sa rules na four miles per hour yung kailangan nga nilang lakarin. So it's a contest with players lang talaga na parang Squid Game. Wala naman ako nabasang pinagbasehan ni Stephen King dito, pero feeling ko, binasa niya to sa mga totoo talagang nangyari during the war, lalo na nga yung ginawa ng mga sundalong masasama doon sa mga nahuli nilang mga tao. Lalo na't mga militar din yung nagbabantay sa kanila, so it kinda resembles din talaga yung nangyari sa totoong buhay. It's also interesting na mga kabataang lalaki yung mga bida sa may film na to na it could be a representation kung paano kayang sirain ng gera ang mga inosenteng kabataan na hindi nga nila iniisip yung realidad ng pakikipaglaban. This film is a dystopian thriller pero I wouldn't say na sobrang layo nito sa totoong buhay. So ayun lang naman, sana magamit nila yung plot and premise to its full potential and sana mabuild nila na maayos yung mga characters kasi sa isang movie na ganito na halos isang lugar lang and kakaunti lang yung mga taong makikilala natin, dapat as an audience, importanteng mahalin at protektahan natin yung ilang mga characters to make the story more interesting. So ayun, again, ang title ng film ay The Long Walk and abangan natin sa mga sinehan on September twelve.